Hello, morning mga ka-agri. Ngayon nandito tayo sa kabilang area natin, no? Yung bago nating area, no? Dito pa rin sa lupa ni Papa. Pakita ko lang mga ka-agri yung bago nating lilinisan natin ngayong araw na to. Magi-spray tayo ng herbicide, no? Yan. Ako lang magi-spray nito mga ka-agri. Yan, may gamit tayong isang sprayer at may herbicide tayo, no? Ibig sabihin ng herbicide mga ka-agri ay yung spray para sa damo, no? Para mamatay yung damo. Ay, itong area kasi ito mga ka-agri ay gawin natin tong taniman ng lakatan, no? Saging na lakatan. Dahil alam naman natin ngayon ang mahal ang kilo ng lakatan. Dito sa amin ay 55, 53 to 55, no? Minsan naabot ng 60. Ito mga ka-agri, itong lupa na to ay ito yung tataniman natin ng lakatan. Siguro ito banda lang dito banda ay siguro mga mahigit kulang-kulang kalahating ektarya, no? Hanggang yan doon. Dito makita niyo yan mamaya mga kaagri, punta tayo doon sa ibabaw, no? Ngayon mag-spray tayo ng herbicide siguro. Ito makaubos siguro to ngayon ng mga limang tangki, no? Limang sprayer. Yan. Ang ginamit ko lang mga kaagri ay herbicide. Ang ano nito ng herbicide na to ay GPS, no? Yung pangalan ng herbicide. Siguro mga kaagri ilalagay ko sa link kung sa Shopee, no? Mabibili natin yan sa Shopee. At yung ginamit ko lang na sticker, mga sticker ay asin lang, no? Yan, asin lang ang ginamit natin dahil hindi tayo gumamit ng 2,4-D. Kung meron kayong 2,4-D mga kaagri, meron kayong malalapad na dahon at tulad ng saging, gusto niyo patayin yung saging, lagyan niyo ng 2,4-D, no? Pero dito sa akin, kunti lang yung saging at yung kugo naman ng marami dito, yung hindi malalapad yung dahon ay gagamit ako ng ano lang, GPS lang, yung herbicide lang mismo talaga. Yan, siguro mga kaagri, itong area na to ay kakasya to ng mga 500 na puno ng saging, no. Ito lang muna ngayon ay kunti lang muna lilinisan natin o i-sprayhan natin dahil yung itatanim natin na saha ng saging na lakatan ay mga 200 piraso lang yun. Kunti lang yung nabili natin. Pahirapan makabili dito ng similya ng saging na lakatan mga kaagri dahil sa sobrang mahal ng saging ngayon. Yung mga may-ari ng saging ay hindi na binibenta, tinatanim nila mismo sa kanilang area, no? Dahil sa sobrang mahal ay 53 to 60 ang kilo dito sa amin, no? Sa isang buwig mga kaagri ay makabenta ka ng 1,000 mahigit, no? Dito mga kaagri ay tatanim tayo ng mga 200 dahil nakiusap tayo sa kakilala natin na makabili tayo ng similya ng saging lakatan, no? Tara, mag-spray tayo. Hello mga kaagri, ngayon ay nandito na tayo sa taas mga kaagri, no?
Yan. May ano na tayo na sprayer, no? May pasan-pasan tayong sprayer. Ngayon mga kaagri, ito yung area natin ay isprayhan ko ngayon, no? Hinihingal ako mga kaagri. Ayan. Ito ngayon ay mag-i-spray na tayo ng herbicide. Ipapakita ko sa iyo yung area mga kaagri kung gaano siya ka liit lang, maliit lang siya sa ngayon. Mga kaagri, ito yung area na i-sprayhan natin kahapon. Pinuputol ko yung mga puno na medyo malaki-laki. Ito mga kaagri, hindi pa tapos. Hindi pa natin to linisan doon banda. Pati yung mga kahoy na yan ay puputulin natin yan, no? Pero sa ngayon hindi pa. Dahil kunti pa lang yung similya natin, no? Similya ng saging, no? Ito ay maglilinis lang muna tayo dito, mga siguro sa ano na saging na mga 200 piraso na saha o yung similya. Ito muna tataniman natin hanggang doon. Yan. Maliit lang muna mga kaagri, yung kasya yung 200. Tapos mga after siguro mga 4 months ay meron na yung similya, magpo-produce na yan sarili. Yun yung ikakalat natin dito, no? Itong area na to mga kaagri, siguro mga 1/4 lang to. Itong lilinisan natin ngayon, 1/4 hectare, no? Or 2,500 square meter, no? Estimated, no? More or less. And i-sprayan natin to ngayon ng herbicide dahil sa susunod na araw ay kukunin na natin yung saha ng saging, no? Yan. Na-encourage ako mga kaagri dahil sa sobrang mahal ng lakatan ngayon, no? Alagain siya pero kaya natin to, no? Pag-aralan natin, no? Maganda yung kunti pa lang yung itatanim natin para mapag-aralan natin. Pag kunti, mapukusan natin, no? Doon tayo matututo. Yung area na yun mga kaagri, malawak pa yun hanggang doon. Kasi yung lupa ng papa ko mga kaagri ay dito ay 4 hectares, no? Hindi kasama yung slope. No, kung bilangin siguro mga kaagri yung slope, yung mga excess ay siguro mga 5 hektarya, no? Itong gilid na to mga kaagri, mula doon malayo pa mga kaagri, siguro mahigit isang hektarya tong target natin na tataniman natin ng lakatan, no? Siguro itong isang hektarya ay makatanim tayo dito ng mga 2,000 similya. Pero yan lang muna mga kaagri yung ano natin, target muna. Pero hanggang ano mga kaagri sa ngayon, kunti pa lang, ako pa lang. Balang araw mga kaagri para magkaroon din tayo ng tao dito pag marami na at magkaroon na ng income, no? Yan. Mag-i-spray na ako ngayon, hindi ko na mapakita sa inyo dahil ako lang mag-isa dito. Medyo wala ganong bahay dito mga kaagri, ano? Tahimik. Pero yung mga banda dyan, may mga bahay dyan bro, ano ng sapa, no? Diyan may bahay din dyan. Pero dito sa area ni Papa, wala, kami lang dito, no? Yan, mag-spray tayo. Ito na mga ka-agri, no? After ano, na-sprayhan natin to kahapon ng umaga, no? Bali 36 hours siguro, no? Mula nung na-sprayhan natin, no? Yung nakita natin mga ka-agri, yung damo medyo nalanta na, no? Yan.
Bakit ko pala naisipan, mga kaagri, na bakit na magtanim ng lakatan? Dahil ang lakatan ngayon dito, mga kaagri, sobrang mahal. Naglalaro lang sa 50 pesos to 60 pesos ang isang kilo ng lakatan dito sa amin, yung kuha, mga kaagri, sa area, no. Ayan, kaya ang tanim natin, ang expected yan, mga kaagri, kung ilan yung itatanim mo sa area mo, ano mo lang, mga kaagri, isit na lang natin sa isipan natin, sa isang puno makakaharvest ka ng isang beses sa isang taon, no? Sa isang buwig, mga kaagri, ang isang buwig ng saging lakatan dito sa amin aabot ng 1,000, no? Bawat isang buwig. Sa isang taon, mga kaagri, ay makakaharvest ka ng isa sa 200 na puno, example lang, ay sa isang buwig 1,000 ay meron kang 200,000 per year, no? Pero estimated lang yan. Pero yung dito talaga sa isang puno ng saging, siguro sa 3 taon, kung ano mo talaga, mga kaagri, depende sa pag-alaga. Sa 3 taon makakaharvest ka, sa 2 taon makakaharvest ka ng tatlong beses, no, sa isang puno, no, yan. Ito yung mga ano natin, kaya tayo magtatanim tayo ng saging lakatan dahil na-inspire tayo sa ibang nagtatanim, no, na ang laki ng kita talaga. Kaya ito, subukan natin, hindi pa tayo expert, no? Bukas siguro, mga kaagri, ay katuwang ng pamangkin ko ay kukuha na kami ng saha ng saging at dadalhin na namin dito at itanim na namin dito sa area na to, no? Ang plano namin dito ay magtatanim lang muna kami ng ang layo pala, ang layo ng saging na aming itatanim ay 2.5 meters, no, kwadrado, no, 2.5 meters yung gagawin namin dito. Sa 200, maluwag pa yun dito, kasya yun, no, maluwag pa, kulang pa yung 200 dito sa nilinisan natin. Dahil balang araw, mga kaagri, after 4 months or 5 months, meron na yung saha, meron na yung similya. Yung area na yan papunta doon ay tataniman natin yan ng sa lakatan, no? Pero sa ngayon, kunti pa lang, may pahirapan kumuha ng similya, kaya ito lang muna, no? Ayan, mga ka-agri, sinishare ko lang sa iyo sa hope subaybayan yung aking YouTube channel, no? Subaybayan yung ating pagpa-farm, lalo na dito sa ating journey sa paglalakatan, no? Sa pagsasaging lakatan. Subaybayan yung aking channel. Sa hope subaybayan yung ating journey dito para makita natin kung ilang taon ay dadami ba yung saging natin, no? Maraming salamat sa inyo, mga ka-agri. I hope na subaybayan nyo ang aking YouTube channel, Marlon Agri Vlogs. Maraming salamat sa inyo, mga ka-agri. Thank you and bye-bye and God bless. Happy farming sa inyong lahat.